Welcome na natin ang ating mga players na may dalang good vibes po ngayong Christmas season. Ang ating first team, siyempre mga content creators mula sa GMA Sparkle na sing colorful ng mga parol ng ating personalities, the Status Visuals. Led by Miss Supranational and Asia and Oceania 2024, Alethea Ambrosio. Welcome back, Alethea.
Yes, hello, Kuya Dong. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hello!
Magandang gabi rin sa'yo, Alethea.
It feels so good to be back, no?
Oh yeah, and so good to have you back. And this time, kasama mo ang Status Visuals, your team members, your new team members.
Thank you. Yes. My new team members, iba na ngayon, di ba?
<laughs> Sino-sino sa'yo? Pakilala mo naman sa amin.
Eto na nga, ipapakilala ko unang-una ang aming Doc Pretty, Sofia Valdez. Yes.
Welcome, Doc.
Thank you po. <laughs> At syempre, ang aming supra hunk at supra entrepreneur, Brandon Espiritu. At last, ito, ang pinaka-pinagkakaguluhan, ang crush ng bayan, Fitspiration, Chovy Walter!
What's up, guys? Grabe, no, imagine 14 days na ng Christmas.
Oo nga.
Paano ba kayo magse-celebrate ng Christmas, Althea?
Ako syempre, taga Bulacan ako. Alam mo yan, Kuya Dong.
Oh.
Babalikan ko syempre yung grandparents ko, di ba? Salo-salo, kasama yung family. And gustong-gusto naman natin as Filipinos, yung nagkakaisa tayo tuwing Pasko.
Of course. Iba yung Paskong Pinoy. Like Sofia.
Sa bahay din po kasama ng pamilya ko po.
Brandon, how do you plan to celebrate Christmas this year?
It's gonna be my first Christmas here because my family's coming from Guam.
Oh, from Guam.
So I'm gonna spend some time with them, and I'm super grateful to see them. It's been pretty tagal since I've seen them. So.
Chovy, from Batangas, right?
So, well, Tito Dong, yung typical Pinoy celebration ng tuwing Pasko. Noche Buena, spaghetti, pansit, ayun.
Grabe, nakakagutom na. Kaya sana, ang maging status nyo para bagay sa Pasko, imbis na status visuals ay status winners na rin because ang kalaban ninyo, eto sila, ay mga stand-up comedians mula sa Music Box.
Wow. Ito na nga.
They're called the Master Boxers.
Yeah!
<laughs> Sila po mismo magpapakilala sa kanilang sarili. Please go ahead.
Yes, good evening everyone! My name is Sepi po at ako ang Trans Dual Diva. Ayan, nagdadalawang boses ako po, Kuya Dong.
Si Sepi, nag-audition po sa International Music Competition na X Factor UK. Grabe, X Factor UK po sinalihan. Oh, I see.
Yes! My name is Icy, ang voice coach ng Master Boxers. At naniniwala po ako sa kasabihan, ang baklang bumibirit. Yes, may nakaipit. Yes!
Hi guys! My name is Toni Fowler, ang ating master impersonator. Naniniwala ko sa kasabihang, tahimik man ako sa umpisa kahit di mo ko pilitin, pero sure na sure ako ang jackpot mapupunta sa amin.
And?
Yes! My name is Blue Bayot. Siyempre, ang master boxers ng online selling na naniniwala sa kasabihang, pag na-mine mo, bayaran mo. Walang joy-joy dito!
Palakpakan natin the Master Boxers, good luck. And of course, Status Visuals, good luck sa inyo.
Yes.
200,000 pesos is at stake tonight. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Alethea and Sefi, let's play round one. Good luck. Narito ang inyong tanong. Nag-survey kami na 100 Pinoy and top 6 answers are on the board. Ano ang karaniwang sinasabi ng ninong o ninang pag wala siyang regalo o pamasko sa kanyang inaanak? Alethea.
Bukas na lang.
Bukas lang. Survey says? Wala. Sefi, karaniwang sinasabi ng ninong o ninang pag wala siyang regalo o pamasko sa kanyang inaanak.
Patawad.
Patawad. Survey says? Yep. Sefi, pass or play?
Play!
All right, let's go play round one. I see. I'm sure may mga inaanak ka. Ilan ang inaanak mo ngayon?
Yes, meron. Mga nasa 17.
17. Oh, 14 days ago, Pasko na.
Yes.
So, dito ka naman magpapasko.
Actually, sa abroad.
Oh, <laughs> tumatakas ka.
Yes.
<laughs> Tumatakas.
Wala ka bang passport?
Ha?
Magtatago sa mga inaanak.
O magtatago. Karaniwang na sinasabi ng ninong ninang pag wala siyang regalo o pamasko sa kanyang inaanak.
Madamot!
Ha?
Madamot!
Madamot?
Pwede! Top answer!
Madamot!
Top answer!
Wait, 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 wait. Ikaw ang madamot.
Hindi. Ako, madamot. Kasi dapat di ako nagbigay.
Hindi, hindi ganun. Tignan natin. <laughs> Survey says? Wala, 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 wala.
Wala.
Guys, ito yung tanong, ulitin natin. Ha.
Hindi naintindihan.
Again, sinasabi ng ninong o ninang, ikaw yung ninong, doon sa inaanak mo dahil wala kang regalo pamasko, ano sasabihin mo sa kanya?
Mahal kita.
Mahal kita.
Yes.
So, wala akong regalo pero mahal kita.
Mahal, lagi mo tatandaan, wala man ako ibigay sa'yo, mahal na mahal kita.
<laughs> Yun ang mga magandang palusot, di ba?
Yes, of course.
Survey says? Wala, hindi obra. Blue.
Hey! Yes!
Guys, paddle na kayo.
Pwede.
Pwede na kayo mag-isip. Blue, karaniwang sinasabi ng ninong ninang pag wala siyang regalo o pamasko sa ina... Eh, actually, anong excuse? Anong palusot? Go.
Wala pang bonus.
Wala pang bonus.
Wala pang bonus.
Survey says?
Yeah? Sepi, ano pa kaya?
Mamaya na lang.
Uy, mas mabait to. Kanina, bukas na lang.
Kanina,
Eto, mamaya.
yes, Kuya Dong, mamaya na lang.
Agad-agad.
Opo.
Okay, mamaya na lang. Wala. Mamaya na lang muna din kayo dyan. Tingnan natin kung makukuha ng status visuals. Chubby, ano kaya?
Utang muna.
Utang muna, Brandon.
Next year.
Next year. Doc Sophia?
Pera na lang.
Pera na lang. <laughs> Alethea, karaniwang sinasabi ng ninong o ninang pag walang regalo o pamasko sa kanyang inaanak. Ano kaya to?
Tingin ko, utang muna.
Utang muna. Okay? Kung tama sila dito, makukuha nila round 1. We'll see. Pasok ba ang utang muna? Mukhang master sa paghahakot ng puntos sa Master Boxers. They now have 21 points. Pero status visual, syempre round 1, wala pa. At eto na, meron pa tayong apat na hindi nakukuha. Oras na para mag 5,000 pesos para sa ating studio audience. Sino sa inyo pwede makahula nito? Yes. Kayo po, kayo po. Ano pangalan niyo?
Josephine Argelius from Antique.
From Antique. O sige, ano ba yung madalas na sinasabi nyo pag wala kayong pangregalo sa inaanak nyo pang ngayong Pasko?
Busy po.
Busy?
Opo.
Ah, wala kang time bumili.
Opo.
Pero may pambili ka. Wala ka lang time.
Yes. Wala lang time.
Oh, busy!
Busy po.
Beyond! Congrats! Congrats! Sana may time ka na pambili.
Salamat po.
Dahil may pandagdag ka na ng pambili. <laughs> Okay? Bakit po? Bakit? Ha? Bakit pa? Bakit po?
Maraming salamat, pambili po ng gamot ng nanay ko sa ospital.
Ay, okay, okay. O, mas, oh, sabagay, mas unahin po natin yon, ha? Mas mahalaga yon. Okay, congratulations. Guys, we have 3 more left. Number 6. Sorry, ganun lang, wala lang. Number 2. And the top answer is... Tama, tama, tama. Yeah.